Maraming naglalabasan ng mga negative comments dahil hindi nakikita na magkasama si Donny at Belle. Dahil umaasa ang mga fans na magka-quality time ang dalawa sa Switzerland. Ngunit kahapon ay kita sa mga story ni Belle ang laging kasama niya si Miss Dimples Romana. At ayon sa mga netizen, dahil dream destination ni Belle ang bansang ito, talagang ini-enjoy niya with Donny or without Donny. At paniguradong hinding-hindi tayo bibiguin ng DonBelle. At ayon sa mga source, ngayon mag-i-start ang mga adventures ng dalawa. Kaya positive lang tayo, talagang hinding-hindi tayo bibiguin ng DonBelle. At never pa silang nagpaasa sa mga fans. Wala man tayong nakikita na magkasama sila, tiyak na mamaya or bukas meron lalabas niya na ayuda. Hindi pwede na hindi sila mag-spend ng quality time sa Switzerland dahil pinangarap nila itong puntahan together.